Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 23, 2025. Ngayon, ang kasalukuyang pagsasaayos ng kalawakan ay nagdadala ng enerhiya na magbibigay gabay sa iyong espiritu patungo sa pagiging malikhain at malalim na pagninilay. Habang ang buwan ay dumadaan sa Pisces, yakapin ang mga natatanging sensasyon na muling bubuhay ng sining at musika sa iyong puso at isipan. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang tuklasin ang kailaliman ng iyong imahinasyon at hayaan ang iyong puso na manguna sa pagtahak sa mga bagong direksyon. Maaari mong madama ang isang matinding pagnanasa na mag-explore ng mga bagay na hindi mo pa nasusubukan noon, mga bagay na may kinalaman sa mga sining o iba pang malikhaing gawain. Hindi lang ito simpleng inspirasyon, kundi isang tawag mula sa loob ng iyong sarili na magsimula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Sa banayad na espasyo ng pagninilay at malambot na inspirasyon, maglaan ka ng oras upang pag-isipan ang bigat ng pagpapahinga sa iyong isipan at mga aksyon. Ang mga sandali ng katahimikan ay maaaring magdala ng isang napakagandang balanse na magbibigay ng pahinga sa iyong kaluluwa. Huwag matakot na magpahinga at magbigay ng espasyo para sa iyong mga ideya at damdamin na lumago at magbago. Ang katahimikan na ito ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi isang lakas ng loob upang magbigay daan sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mundo. Kung titignan mo ng mabuti, mapapansin mong mas malalim ang mga kulay at mas malinaw ang mga tunog ng iyong paligid. Ang mga simpleng sandali ng tahimik na pagmumuni ay maaaring magdala ng mas maraming pagninilay at magbibigay ng bagong pananaw sa mga aspeto ng iyong buhay na dati ay hindi mo napapansin. Habang tinatahak mo ang landas ng araw na ito, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na paigtingin ang iyong mga pag-isip at palalimin ang iyong kamalayan. Lahat ng ideya na lilitaw ngayon ay mayroong isang spark ng potensyal, naghihintay lamang na iyong mapansin at kilalanin ang kahalagahan nito. Ang tahimik na bulong ng inspirasyon ay isang biyaya, maging mapanuri at bukas ang iyong pandinig sa mga pahiwatig na dumadaan sa iyong isipan. Minsan, ang mga sagot na hinahanap natin ay hindi malalakas na tinig kundi mga banayad na bulong na nagpapakita ng mga ideya at mga pagkakataon na hindi pa natin napapansin. Kung ikaw ay magpapakatutok at magbibigay pansin sa mga maliliit na detalye, makikita mong mas magaan ang pag-usad ng mga bagay at mas mabilis ang pag-uunlad ng iyong mga ideya.
Habang madalas na ikaw ang nagiging haligi ng suporta para sa iba, huwag mong kalimutan ang pangangailangan mong alagaan ang iyong sariling espiritu. Bagamat ikaw ay likas na matatag at handang magbigay sa iba, mahalaga na huwag kalimutan ang iyong sariling kaligayahan at kapakanan. Mayroon kang lakas at tapang upang maglakbay sa mga teritoryong hindi mo pa nasusubukan sa iyong sarili. Ang maglakbay sa mga hindi pa nalalakad na landas ay hindi laging madali, ngunit sa ngayon, hinihikayat ka ng universo na magtiwala sa iyong sariling proseso at maniwala sa iyong lakas. Ang araw na ito ay ang tamang pagkakataon upang yakapin ang hindi alam at tanggapin ang mga posibilidad na magbibigay daan sa iyong personal na paglago. Sa araw na ito, ang iyong maswerteng kulay ay asul, isang kulay ng pagninilay, kalmado, at pag-unawa. Pumili ng mga damit o gamit na may kulay asul upang tulungan kang mapanatili ang iyong balanse at kahinahunan sa buong araw. Ang mga maswerteng numero mo ay 3, 6, at 18, mga numerong nagpapahiwatig ng armonya at balanseng pananaw sa buhay. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paggawa ng isang malikhaing proyekto o aktibidad na magpapalawak ng iyong imahinasyon. Maaari kang magtangkang gumawa ng isang obra maestra sa sining, musika, o pagsusulat. Ang anumang uri ng malikhaing pagpapahayag ay magsisilbing daan patungo sa mas mataas na antas ng kamalayan at kapayapaan ng kalooban. Ang paalala sa iyo ngayong araw ay simple, ngunit makapangyarihan: huwag matakot magpahinga at magbigay daan sa mga ideya at inspirasyon na lumago sa iyong isipan. Ang tamang balanse ng paggawa at pagpapahinga ay magdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng kasiyahan at kagalakan. Minsan, ang pinakamahusay na desisyon ay hindi ang mabilis na aksyon, kundi ang pagpapahintulot sa sarili mong maglaan ng oras upang magpahinga at mag-reflect. Ang mga sandali ng katahimikan ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na makilala ang iyong sarili ng mas malalim at magbigay ng tamang direksyon sa iyong mga susunod na hakbang. Sa pagtatapos ng araw, kapag ang gabi ay dahan-dahang dumaan, dalhin mo ang mga aral ng araw na ito. Ang tunay na lakas ay matatagpuan hindi lamang sa paggawa, kundi sa kakayahang magpahinga at mag-reflect. Habang ang mundo ay patuloy na umiikot at ang buhay ay patuloy na sumusubok sa iyo, alalahanin mo na ang iyong lakas ay nasa kakayahan mong magpatuloy at magtiwala sa proseso ng buhay. Sa bawat hakbang na gagawin mo, tandaan na ang bawat sandali ng katahimikan at pagmumuni ay isang hakbang patungo sa higit na liwanag at kagalakan sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.